Ayan, second day namin sa aming bukid, mga katrops, at magugulay daw kami ng ginataang langka. Ito, oh. Laki ng bunga. Piliin lang natin yung medyo maliit. Baka hindi natin maubos. May mga sira, oh. Sayang. Ow. See? Hinog na yan. Ayan pa, oh. Sayang, ano, bunga. May mga ano.
Oh?
Huwag mo ihulog to.
Okay.
Galagob. Tanggalin mo na yung ano. May mga bitak na kinain na ng ano, insekto. Kinain ng peste.
Baboy na tindugo.
Hatiin lang natin yan kasi masyadong malaki. Dikit, ano na yan? Magulang na. Linghod pa. Oh, linghod pa gali. Ho. Dragkon man na siya. Talagang mura pa siya. Ibig sabihin, lalaki pa talaga to.
Ha?
Masarap to sa ano, native na manok, te. Bukas. Yan yung ano natin. Sawa na tayo sa papaya. Yan. Ako na tong maano, balat. Ikaw magbunot ng ano, niyog.
Alam mo si Mama, hindi yan Girl Scout. Okay,
Para baya, di ba? Sabi ko sa kay Mama, hindi kita sa oh,
Hindi kita ma...
Natingin ba sa niya?
Nakatao pa na ina dito sa
Hindi ito, ito. Puro kami mali na. Dao.
Matarong ba yan?
Kaya gani, hugasan mo yan.
Parang may sabon pa ko.
Sinabi ko nung narinig siya. Nakita ko sa video. Naglaba. Adventure ang ginagawa namin ngayon sa bukid, mga katrops. Mamaya maghanap naman tayo ng merienda natin. <laughs> Kaya,
Sabi sa group.
Mga din kaya dyan sa ano. Pwede naman tayo mag-ano kasi alam naman natin mga proseso. Paano?
Kumahigit kayo tapos ikaw
Magbilad yun hanggat mag-ano. Tuyong tuyo. Marunong tayo. Akala mo hindi tayo marunong mga proseso na ano. Natatakot lang. Pero, try natin. Aywan ko ako hindi pa. Hindi pa, hindi pa.
Parang lagi na sa doon.
Ganun tayo.
1 hour later.
Okay mo. Saan na ka?
Ayan, nakakayod na tayo ng nyug, oh. Mga katrops.
Ah.
Isa na natin mag ano.
Uy.
Dito na! Ay, saan ko may ano?
Oo.
Ay, tubig! Nadudo ka na naman.
Ay, yung ano, pagbutay yung tubig, tiga ano yung nagtiga ah.
Oh, yung putok eh.
Tapos kalaha ay kunti lang na ilagay mo.
Hay, man, saraan.
Isang baso la. Out tungalaw.
Hindi, ako nga la.
Mga katrops, ito po yung ginagawa namin lotion dito sa ano namin.
Yun lang. Wala saraan.
Oo, maganda ito.
Coconut oil.
Yung ano, bot, yung
Dapat nagpanho kita gali, no?
Sus!
gata.
Itom-itom. <laughs>
<laughs>
Ito ba ya?
Ay, maganda nga yun. Yung mga agis-is mo.
Mag-hot oil tayo ng ano.
Oo, maghat ulit tayo ng gata ng nyog.
Ate, magpalbok na.
Wala si mama sa ito, gato sa suba, kanyang kinagot.
Si Bibot, eh, anak anak dito pan sa una.
Ako man, may bagay laki. Sus, tuwing paliguan ako ni Mama. Ang ulo ko, baling gata.
<laughs>
Tapos nagkatayo sa baray niya, sabi sa mo, ang lapad siguro ng kuprahan niyo. Wala pa man salita ko.
Ito ka na pagka sa dulce ko.
Ha?
Para kay Jajan.
Ato na ka niya dulce. Sa tinapay.
Puro may dara pagtanto.
Ambot sa inyo kung nadara niyo ito.
Nadara nato dito.
Kumain na. Alis ako.
Ba? Wala. Basi man. Kaya ako tubig ko. Siguro dalawang baso, ano?
Dalawang baso, bot. Magpalambot yan.
Ito, ito. Ito na.
Na, lasang sabon yan.
Ha?
Lasang sabon yung malaki.
Lasang sabon? Maganda nga yun.
Dino, no, ito.
Madaw-daw tanggal.
Tama na yun. Naantok ako.
Oh, langka na natin yun. Lemongrass. Nahiwalay na natin yung kakanggata sa... So, igawa naman natin siya ng pangalawang gata.
Wala, wala pa.
Ha? Parigo na. Ada na tong.
Parigo na.
Ay, ito pala yung takip niya. So ayan mga katrops, pinaubaya ko na nga ang pagluluto ng ginataang langka sa aking kapatid dahil kami po ay maglalaba pa. At the same time, mangunguha pa kami ng bayabas. Thank you for watching mga katrops. Bye-bye! Daming bayabas. Pahingi.
Makita ko nimo ginatag.
Una ko, mayumok ini. Tig amang gali.
<laughs>
Mayumok na.
Ambot.